Uy!
Ang liit.
Meron malaki dyan dito. Hindi ko man maubos yung sabaw na gusto ko.
Oh. Sarap to eh. Ang
Oh. Laglag na yung anak ko. Sabaw yung kanin parang stick ko dyan.
Ay. Ay.
Parang yung ito dito. Ano yung malaki.
Sarap.
Ito, para di ba bang ulam?
Saan? Dito? Maliit.
Oh. Andun yung posporo. CCTV. Ibalik mo lang CCTV.
Kaon! Ang kaon kay! Arong, pa na, mag kilaw-kilaw na po. Ah, kilaw-kilaw. Ah, sarap.
Hindi na CCTV sa mga.
Sabaw. Oo. Matambaka. Wala.
Hmm?
Ay, anak.
Ah, naglalaro lang. Kasi pag pinansin mo na naman yan, oh, wala na naman yan. Medyo maasim-asim ang sabaw niya lab na. Nalagyan ko ito ng kalamansi. Pinatakan ko.
Nice.
Mamura lang ito doon.
Ha?
Mamura lang.
Magkano kilo?
Ito man, ano siya? Ang kilo. Kasi kalahati nito, ano eh. 90. Yung bangus lang eh.
Abo.
Magkano bang sa inyo? Magkano bang sa inyo? 230 yata yung bangus niyo.
220.
Ay, hindi 230. Mga 100 plus na ba yun?
100 plus lang?
190.
190? Mura.
Hindi ba kung 200 ba? Walang buko.
Dalagang bukid.
Hindi ko alam, hindi ko natanong. Walang buko yun at saka, ano, galunggong.
Walang hasa-hasa. Walang ano, sapsap. Masarap yung pang-prito, ay pang ano, prito.
Marami ba? Ito na yung binili ko. Bumili pa kasi ako ng gulay. Bumili ako ng, ano, ang tawag yan, kamote. Kakain ko yan bukas. Dalawang piraso nga lang nabili ko eh.
Kaya ako ah.
Ay, ikaw kain. Bago ka umalis.
May tulog ko pa.
Sige. Hindi sa umaga. Tanghali. Merienda nga, di ba? Dapat maghahanda.
Pwede.
Tulog pa ka eh. Tulog ka eh.
Hindi malululo niya.
Ang tagal. Alanganin oras. Sa hapon na lang.
Tanghali.
Merienda.
Marami ata kayo pa namili ngayon.
Sino?
Kayo?
Si Ate yun. Madami.
Ang pinamili ni Ate Jane.
Madami. Puro isda. Isda, gulay. Madami kasi pinamili. In-order kasi sa Lunes. Ano ulam.
Anong order? Isda.
Hindi, isda. Pang tatlong araw na yan yun.
Ba't?
May bangus, may tilapia. Kaya na natin. Nabis ko. Dalawa lang luto ko. Dapat yung isda pala.
Ano, nakasawang kumain ng isda.
Oo. Natakot ako eh, baka di maubos. Kaya hindi ko hiniwa eh, buo lang. Sabaw lang. Sabaw lang gusto ko. Kaya na to.
Sa'yo na yan.
Ayoko. Sabaw lang gusto ko. Tapos gulay. Gulay. Gusto ko yung sabaw mo.
Hindi naman.
Hindi na lang. Matinik ako.
Ha?
Mantika na sila.
Ilan?
Tuyo lang sa Ay, baka maano yung ano, mababasa sa tuyo.
Marami?
Lang, pang mantika. Ay, pang mantika lang. Pang tuyo lang.
Na. Ah, ayaw na. Ginagawa mo dyan, nak. Mm.
Sa sabaw lang, mapasok.
Ay, uy, nak! <laughs> Huwag ka dyan, nak.
Babalikan pa niya yan, di yan makukontento. Babalikan pa niya yan, o di ba? Buksan mo yung pinto para doon siya sa labas makatingin.
Oh, doon ka sa labas, oh. Ikaw talaga, nak. Mm. Tingin ka doon. Pusa.
Para doon siya nakatingin sa labas. Ayun na, ayun na!
Babalik talaga.
<laughs> Okay. Ayaw niya doon sa labas.
Ano ba yung tinitingnan mo dyan? Ano ba kasi yan? Ha? Mm. Go.
Ay, kumakain ko nga. Makain ko. Ano ko na?
Hanap?
Hmm?
Oh. Ha? Ano?
Kainin mo na yan. Ayoko na nga eh.
Busog na ako eh.
Sayang yan.
Sarap na. Sarap talaga yun, nak.
Baka, sir! Sir! Sir, sir, mama! Kaya ginanin ko yan eh. Kaya hindi makaisip ka eh. Hindi makabuli eh. Hindi ko makasipag mo ano eh. Ang kainin mo, no?
Ah.
Ayaw-ayaw pa ako.
Ah, ayaw, ayaw. Hindi ko ayaw-ayawan yan.
Sabi Ano yun? Alam ko lang.
Yung isda sa akin. Walang sawa, walang, hindi ka masawa sa isda doon.
Tubig yan. Saan ang tubig?
Pag araw-araw bago isda, ang sarap talaga kainin.
Nakakaumay naman yun.
Hindi ka maumay. Wala kang ulam pag, ano.
Hanapin mo yung karne.
Oh.
Habo.
Oh.
<laughs>
Nakita niya kasi, oh. Mga patas yung
Inaano pa niya talaga, inaanuhan pa talaga niya, tinitigasan. Tapos pa. Ayan na, ayan na. Nakasingit siya eh.
mautak nga. Ano? Kala niya, natatakot siya sa pusa. Kaya gusto lang umatras. <laughs>
Oh, pabalik ba? <laughs>
Gusto mo lang pumunta doon sa may ano, sa may sabaw. Ha?
Mainit ha, mainit. Sabaw. Kaso wala nang laman. Wala nang ano, isda, naubos.
Pwede, sabaw-sabaw.
Ano makita mo? Ha, laruan niya.
Sabaw-sabaw.
Wala nang laman.
Dalawang piraso lang. Niluto ni Eric eh.
Ah, baka ayaw ni Steve.
Ah.
Wala nang laman yan.
Sabaw na lang. Ano yan? Dito. Lagi dito.
Hindi mo na nakita siya Ate Siya.
Ito na.